Sangkap niya guys. Uh, ito yung nabili ng pamangkin ko, labanos sa kanya kasi ko nagpabili labanos, carrots, bell pepper. Wala na akong sibuyas guys. Ayun, nanghingi ako sa pamangkin ko, may dala siya. Tapos ito, anato. Anato powder, wala na yung anato seeds. Ibig sabihin yung anato is yung atsuete, o diba? Tapos lalagyan natin yan guys. So ayan, hihiwain muna natin habang pinapakuluan na ang balon-balunan. Ayan na guys na ayan, na pino ko na siya guys. Ayan, ito na ang sangkap. Ah, labanos, carrots, bell pepper, siling green. Ayan, bawang, sibuyas, luya, at mga panangkot. Ayan, umpisa na natin guys magluto. Guys, naglagay na ako ng mantika.
At ayan guys, pinagsabay-sabay ko ng bawang, sibuyas, luya.
Luya. Sabay-sabay na at mahirap mag-video. Mag-isa. Next, lagay na natin ang ayan. Lagyan natin ng lagyan natin ng lagyan natin ng ana. Ito ang atsuete.
Hindi mo dadagdagan ng mantika.
Mantika yan din.
Pangit magluto rin, bigla mo mag.
Ayan. Siyempre, ilagay na din natin ang hindi naka ano ba?
Carrots.
Naka ano,
Yes.
ang labanos. Siyempre, hindi mawawala ang lagyan natin ng pinag tubig, ayan, pinaglagaan ng ayan. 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 Pag lumambot na yung gulay, ano yan, bopis na yan. Diba? Papadami gulay natin guys. Lagyan natin ng paminta. Open na ba? Paminta guys. Ayan. Tapos timplahan natin ng
Patis?
Yan.
Akala ko ano yan?
Konting patis. Sinalin ko lang dyan, B. Yan.
Used oil.
At lagyan natin ng toyo. Konting toyo. Yan. Para magmukhang bopis na siya. Kulang pa. Yan. Lagyan natin siya ng konting suka. Yan. Guys. Siyempre, lagyan natin siya ng oyster. Lagyan natin na siya ng oyster. Yan. Tansyahin nyo na lang, guys. Halu-haluin natin. Natin ng laurel. At konting paprika. Option na lang yan, guys. Pero ako, naglagay akong konti. Ayan. Diba? Hayaan lang natin siyang hmm, lumambot yung gulay. Ayan. O, diba? Tunay na siyang bopis. Hmm. Hayaan natin siyang maluto. Takpan natin siya, guys. Hindi ako. Na natin. Wow! Hmm, bango. Talagang mukha na siyang bopis. O, diba, guys? Hmm. Hmm. Tikman natin, guys. Kung malambot na ang gulay. Hmm, sarap. Maanghang-anghang. Guys, luto na ang bopis. Chicken bopis. Oh. Diba, guys? Ang sarap. Tikman mo ba? Ang sarap. Hindi ko masarap. Kain na tayo. Yum, yum. Okay, tikman mo. Sarap, guys. Thank you for watching. Luto na.